Ito lang. Available ito.
Nakuha ng kuha, uy.
Nakuha ng kuha.
Ano ginawa niyo? Nagsasabwatan kayo dito sa mga ginagawa niyo. Hinuhuli na nga namin kayo, pagtutulungan namin, sasaktan niyo kami. Kami po, rumirespeto kami sa inyo bilang mas nakakababata.
Ito. Patay! Ayun na! Ayun na! Muntik na maka-aksidente. Lalo na gasolinahan pa. Patabi sila. Ayaw tumabi. Ayan. Tatabi lang natin, no? Tabi lang natin. Ito. Kaya puntahan natin doon. Pinapatabi siya ng enforcer. Pero nagmamatigas siya. Ayan, tinutulak ko. Patay! Ayun na! Ayun na! Muntik na maka-aksidente. Lalo na gasolinahan pa. Dahil tumatakas si Kuya, sa huli, muntik pa na maaksidente yung mga nasa gasolinahan.
Huwag niyo tinutulak, gasolinahan to. Sandali, sandali. Sumasadya ako.
Kita nyo.
Kaya preno to eh.
Diretso mo na! Nakabalakbak tayo!
Sandali, sandali. Kaya mo standby yan dito?
Diretso mo!
Baka tamaan mo ako eh.
Boss,
Boss!
Tumatakbo sa enforcer.
Standby mo lang to ha, sa gitna. Kasi may violation talaga to sa amin. Kaya hinahabol namin ito, tinutulak to mula pa doon sa Nara eh. Mula pa doon sa Nara.
Sir, diyan ka lang.
Matigas ang ulo nito, sir. Na ako eh.
Sir,
Sandali, sandali. Lalayo ako.
hindi, diyan ka lang. Saglit lang, kuya. Kasi hinahabol to eh. Ayaw tumigil. Para hindi siya makaalis.
Pero nyo, pwede kayo maaksidente sa ginawa niya, tama?
Oo nga eh, kasi dito ako eh, ginanong ko ha.
Oo. At pangalawa, sir, nagagasolina kayo, di ba? Tama.
Oo nga eh, yun nga ang problema. Saka di dapat dito tinutulak yan.
Tama ho, tama.
Gasolina ito, dito may tutulak. Ito magdire-diretso ka doon. Sa
Sasabog. Eto si tatay. Doon pa to, sir, eh. Sa may Nara. Doon pa siya hinahabol. Ayaw niya tumigil.
Oh, gawin na kayo. Kita tayo sa TV niyan. Woo! Puta, magpapasko na ako, papatayin mo pa ako.
Oo, sir, no?
Kawawa pamilya ko.
Ngayon, mga kasama, tinawag lang ibang enforcer para nga dito kay kuya na tumakas. Pero hatak-hatak na tulak-tulak ng jeep.
Babanggain ako dito sa kamote. Ginanong ko na lang. Oo, ito, dire-diretso eh. Eh, wala yata preno to eh. Oo, di ba? Dito tayong dalawa, di ba?
So kita nyo, yung panganib na ginawa ni kuya, magpapasko pa naman, sir, no?
Yun nga eh. Eh, dalawa pa kami rito. Kaya sabi ko, teka lang.
Oo. Ito ay gasolinahan pa. Isipin nyo, gasolinahan, tapos tulak-tulak sa likod. Tapos, nagkakarga rito.
Eh, problema, ang lakas ng buwelo niya kasi paakyat. Kaya talagang ginano niya eh.
Oho. Talagang inaano niya, no?
Hindi, dami pa nito.
Hinintay lang yung mga enforcer.
Buwelo siya, mali dito. Dapat hindi dito dinala eh.
Oo nga, sir.
Dapat doon na lang eh.
Kaya pati yung mga enforcer nagulat eh. Talagang ano, sinadyang itakas.
Maaksidente pa kami dalawa nito.
Oo. Buti na lang andito si sir kasi talaga napigilan. Pero napakadelikado pa rin nun.
Ganun ko eh.
Kaya nga, sir.
Sandali lang. Paparada raw sila. Ito na. Bigla rin siya eh. Kaya nagkakarga eh.
Kaya nga, sir, ano.
Bigla rin siya nagkakarga eh.
Tama, namin jeep yan, oh. Yung kulay, no? May pag-picture ako dyan, oh. Nagmamadali lang kasi kayo, eh. Kaya namin yan, eh. Ayun, jeep namin kasama ko, natulak, oh. Hawakan mo nga siya.
Hoy, kuha ng kuha. Kuha ng kuha. Dito lang. Dito lang. Kuha ng kuha, uy.
Pakuha ng kuha.
Yung problema namin. Kaya huwag mo kuha na. Yung problema ko. Pasensya na, sir. Pasensya na.
Sir, nandito kami sa gasolina, sir.
Nagkaroon kayo ng malaking problema sa ginawa niyo. Kaya yung vlogger namin, tignan yung ginawa niyo. Nagsasabwatan kayo dito sa mga ginagawa niyo. Hinuhuli na nga namin kayo, pagtutulungan namin, sasaktan niyo kami. Kami po, rumirespeto kami sa inyo bilang nasa nakakababata. Ha? Hindi po, hihilahin po namin yan. Tignan niyo, layo na
Yan, ang mga kasama. Pati tayo eh, nagko-cover lang tayo doon sa maling ginawa nila. Parang pagtutulungan pa tayo dito. Parang talagang sobrang matatapang ng mga tao rito.
Ano naman yan eh. Paasa ka kami na magmamadali lang.
Ito papaliwanag ko sa inyo mga kasama. Ito si Kuya, doon pa sa Naray Street, nagpahabol na. Hanggang may muntik mabangga rito na naggagas, nasaan ba yung attendant? Kausapin natin yung attendant. Sir, kayo yung ano no, kanina, na muntik mabangga? Ay, yung isa, kausapin natin. No?
Mali na nga sila. Ngayon, parang may kumakampi pa ng mga driver ng tricycle. Pati tayo, eh, muntik makompromiso, no? Kaya hinihintay ko lang din na talaga saktan tayo. Sir, kayo yung kanina na muntik mabangga, no? Napansin niyo naman talaga napakalakas ng tulak, no? Muntik na talaga, no? Konting-konti na lang. Kaya si sir talaga ang magpapatunay.
Kayo nagmamadali po. Kayo po ang nagmamadali. Doon pa lang nakasalubong niyo kami, ganyan tayo. Oo. Di ba? Na, tinawag namin kayo. Tingnan mo, muntik ka pa maka-aksidente dito. Nakita niyo po yun, yung isa, yung matapang. Hindi ko pwede, sir. May driver po tayo. Hindi siguro kami sa loob. Pakiayos na lang po, pakitanggal yan.
So, yun, nasabit na mga kasama. Talagang kayo na ang humusga, no? Doon sa ginawa dito. Silver na sasakyan. At syempre ito. Ito kadalasan walang driver. Kaya matitikitan sila. So, titikitan nga ito ng, may driver naman pala. Depende na lang yon siguro kung lisensya o plaka ang titikitan sa kanila.
Vlogger po yan, vlogger.
Ba't ka nagbibideo ka?
Okay, sir?
Ba't nagbibideo ka?
Tanong nyo na lang po sa kanila.
Pare! Oo nga eh. Ah, sige, para. Okay, sige daw, sir. Tuloyan mo na. 400 lang naman pala, di ba?
Ha?
400 lang.
Lang? 400 lang? Ang alin ang violation ng 400?
Ano ba ang violation sa illegal parking?
Oo.
Magkano yan?
May lisensya po ba tayo o wala?
Meron!
Ibigay po ba o hindi?
Siyempre, bibigay ko. Bakit hindi ko bibigay?
O, 1,000 po. 1,000.
Ba't ang mahal?
Ha?
Bakit ang mahal?
Yun po talaga yung violation natin, sir. 1,000.
Di ba EDSA lang kayo?
EDSA? Anong EDSA ho?
Oo. Di ba EDSA lang ang alok nyo?
Sa operation kami, boss, hindi kami sa EDSA.
Ha?
Hindi kami EDSA.
Sige, andyan na yun eh. Pero babaan mo naman. Baka naman pwedeng obstruction lang.
Ha?
Nakikiusap lang ako, boss.
O, huwag mo ako hawakan, sir.
Ay! Hindi.
Magsalita lang po kayo.
Nakikiusap lang naman ako eh.
Oo, magsalita ka lang.
Bawal ko bang hawakan?
Makiusap, makikiusap po kayo. Huwag mo po kayo.
Sige sir, makikiusap ako sir, hindi ka hawakan ha. Baka pwede makiusap sir.
Sabi ko sa kanya, ilipat mo na eh.
Hindi pare, tagal kasi nung ano eh, pagbaba ko rito, inayos ko pa yung paninda eh.
Ang nagbabasira paninda eh. Ayun, at na matitikitan yung kabila kasi walang driver, so medyo malaki. At dito magdedepende na lang yan kung lisensya niya, papatikitan niya o plaka. So ayun na, makikita niyo naman yung violation ticket, eh yun, nilalagay na sa windshield.
Sir, hawakan ko.
Yan po, privilege lang po sa inyo yan ng gobyerno na ano kayo, hindi po ninyo pagmamayari ang lisensya, sir. Pagmamayari po ng gobyerno po yan.
Hindi, binayaran ko yun eh.
Kaya nga, anytime, pwede kukunin po ng gobyerno yan. Hindi po ninyo pagmamayari ang lisensya.
Eh, ano pala silbi ng bayad ko niya kung hindi ko pag-aari yan? Ako nakapangalan dyan.
Kaya nga, privilege lang po yan.
Hindi, hindi ko alam. Ano sir? Binaba mo pa. Saan ko pala sir babayaran yan?
Pwede na po, ha.
Oo.
Hindi po muna, ano.
Kasi na pinakamababa lang.
At yung isa, ayun, nakuha niya na sa windshield no, yung ticket niya.
Nakakita ba ako mamaya sa video?
Gusto niyo ba, sir?
Hindi.
Ah, dito na kayo, sir, para ano, papakita ko kayo sa video, sir.
Pakipirma, boss.
Kaya alamin ko muna, magkano ba yung violation?
3,000 yan, sir.
Illegal parking po yan.
Illegal parking tsaka obstruction, 3,000 yan. Lagyan mo ng obstruction.
Sabi kanina sir, 1,000 lang. Bakit naging 3,000 naman?
Illegal parking tsaka obstruction, sir. Karga mo yun.
Grabe naman. Grabe naman din, nakikiusap na nga ako eh.
Karga mo yun. Pirmahan mo na.
Oo.
Ayun na, sa kanya na yung lisensya.